Isang mapagpalang araw ulit mga ka-agri, mga ka-prepper, mga kasaka, ka-farmer. Kamusta po kayo? Ayan, sa mga nagtatanim ng uh, sweet pearl, shout out po sa atin lahat. Ito po at uh, isang araw na lang at pipitasin na natin itong uh, sweet pearl na itinanim natin. D A P is uh, January six. At uh, ito na po itsura niya. And guys, so isa sa mga natutunan natin sa pagtatanim ng sweet pearl na effective po na ina-apply natin. Ayan guys, so yan na po yung itsura niya. Yung sizes niya okay naman po. At uh, sa tingin natin is konti lang ang talsik o yung tinatawag na R R o buraot. Ayan guys, so eto, itong mais na to, uh, pang uh, sixty-six days ngayon. So bukas pitasan na po. So ayan guys, so mag-start na tayo. Ayan, kasama natin si Pidnap. Ayan, so si Auntie uh, Carla, Auntie Aning, tapos si Tatang, tayo. At uh, yan na po. So ako muna ang taga-video ngayon kasi ayan, uh, magbigay tayo ng konting update at konting uh, uh, ganap sa ating uh, pagtatanim ng sweet pearl. Ito na po siya guys, ito po yung sizes niya. Awa ng Diyos is okay naman. At guys, uh, ito lang ang isa sa mga napansin po namin. Pag nagtanim po kayo ng summer, kailangan talagang uh, bantayan o i-monitor ang uh, moisture content ng lupa. Kasi lalo na El Nino po ngayon. Ang uh, nangyari po ngayon is uh, mahigit two months na po na walang ulan. Magti three months na po. Ayan guys, so ayan. Ito po yung uh, ginamit natin na hose na pampatubig. So ito yung kabila. Ayan guys. Uh, okay naman yung sizes niya, yung sinasabi ko kanina na minonitor natin ang uh, moisture content ng uh, lupa at hindi natin hinayaan na matuyot yung lupa. So nasa five times po tayo nagpatubig dito, four to five times. Ayan po. Ayan. So kasalukuyan pa rin ang uh, pitasan guys.
At uh, ito po, sixty-seven, sixty-eight days. Ito naman mga kasama natin, si Kuya Nano, Kuya Henry. Ano, yan po yung uh, saktong-sakto lang po yung uh, freshness o yung maturity ng bunga niya. Kasi yung sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine days hanggang seventy po. Yan po yung kainaman na maturity ng bunga ng uh, sweet pearl. Lalo na po pagka napapatubigan, naglalaro po yung pag-mature uh, o pagtigas ng bunga niya o yung mga butil niya dahil, dahil sa napapatubigan po natin. Pero kung hindi tayo nagpatubig, malamang po mga sixty-five days pa lang to na ito natuyo na to o nag-mature na yung bunga niya. So pag naglalaro ang uh, tubig at uh, araw, sinag ng araw sa pananim natin na mais is tumatagal po yung maturity niya. Kasi nagkakaroon ng moisture din yung bunga ng mais, kaya medyo nagiging uh, mabagal yung pag-mature ng bunga o mga butil nito. Ayan guys, so ayan na po yung mga nakasako na mais natin o yung sweet pearl. Kada isang sako po is uh, fifty-two kilos. Katumbas po ang, pag, ang bentahan natin ngayon is uh, one seven, one eight. Pero ang bigayan po natin is uh, one seven po. Dahil uh, tayo naman po nagtanim dito at uh, bigay na rin tayo ng uh, discount sa mga kamag-anak, kakilala, mga suki natin. Ayan guys, so ito po yung ginagamit natin na sako is yung ginagamit din sa palay. Ayan, so uh, kakasya po yan. Magkakasya yung fifty-two kilos. Ayan na po yung mga good natin. Good na classification o classify. Kasi talsik natin o itin-, itinatalsik natin yung mga R R o buraot ang tawag sa Ilocano. Ayan. Yung naririnig nyo po yung salita na nambuburaot, yun na po yun, yung R R. <laughs> Ayan guys. So, ayan guys. Ito po kasi, itong mais na nakikita nyo po ngayon is hindi po siya itinanim ng isang araw lang. So, dalawang beses po ito na, na naitanim dito sa banda sa Acacia. Uh, mag-harvest uh, pa tayo next week ulit. So ito po. At uh, patapos na tayo guys. At uh, yan lang. Pinipilian muna namin yan kasi sabi ko nga, tinatalsik natin yung mga buraot o R R. Kasi ang classification natin dito is uh, one, two, three. Uh, mapunta sa good na classify. Tapos fifty-two kilos, equivalent is one seven. So pumapatak po siya na thirty-three o thirty-four every kilo per kilo ng uh, mais natin, o katumbas ng uh, five, six, seven, depende po sa sizes na po yun. five, six, seven na pieces sa isang kilo. Ayan guys, so nakakatuwa lang kasi ito po, mabilis lang po yung uh, pag uh, mature o pag-harvest ng uh, sweet pearl dahil uh, uh, sixty-five to seventy days. Ayan po, pwede nang i-harvest. Kaya ito po, pangalawang, kahit papano, pangalawang pagtatanim na rin natin ito. At uh, katumbas nung isang cropping ng yellow corn is uh, dalawang beses kang makapagtanim ng uh, sweet pearl kung ito yung uh, pipiliin mo na itatanim. Ayan guys, so makikita nyo naman to guys, ito naman yung tinuturo ko is uh, mababa lang yung bunga niya. Kasi ito kumpleto pa rin naman kasi ito ng abono at saka patubig, kaya medyo okay pa rin yung sizes niya, yung size niya. Ayan guys, so ayan lang po yung update natin ngayon mga kasaka. At uh, kung may mga katanungan po kayo, mag-update uh, lang po kayo o mag-comment uh, lang kayo sa comment box sa baba ng video na to, at uh, sisikapin natin na sagutin yung mga concern o mga katanungan nyo po. Maraming salamat. God bless po. Mabuhay tayo lahat mga ka-agri.